Nung na-advise po ng doktor na kailangan po itong sumailalim sa brain surgery, ano po yung unang pumasok po sa inyo?
Siyempre takot po. Kasi po pag, pag ginag-uusapan po baga ulo or utak, maka, nakakatakot po baga kasi meron iisipin mo kung kumusta, kung magiging successful po. Siyempre kami po nag-iisip din na siyempre may anak po baga ako, tatlo. Kung ano man mangyari, siyempre natatakot din po ako.
Mm-hmm.
Mm, opo.
At magandang hapon sa iyo, uh, Nanay Michelle.
Magandang hapon po sa inyo pong lahat.
Opo, so kamusta na po itong asawa po ninyong si Jerry?
Ah, ngayon po nasa bahay na po siya, nagre-recover na po.
Opo, anong nangyari po sa kanya, Nay? Bakit kailangan niyang idaan or sumailalim sa brain surgery?
Kasi po, nung bago po siya na naoperahan ay dinala sa ospital. Itong week na po kasi sobrang pagod siya. Monday, nagbrigada sa school. Tapos pagka, tapos magbrigada, nagpapasada po. Tapos sa hap, paggabi po, kasali kasi po siya sa ano eh, yung pa-tournament po sa basketball.
Mm-mm.
Mhm.
Naglaro pa po siya. Tapos sunod naman pong araw, laging ano po, maagang gigising, tapos magpasada naman po. Tapos nung sunod naman na araw, ganun po ang routine niya. Magpasada, gigising ng maaga, tapos paghapon or gabi, ta- ang laro kasi nila sa gabi. Yun po ang nag, ano sa kanya na parang yung week na po yun, yun ang nag-trigger po sa kanya na na high blood, tas dumat, nagdumating po sa punto na nagkaroon po siya ng ganun.
Mm-mm. Na high blood. So, ang nangyari, ma'am, na over fatigue po itong asawa po ninyo.
Opo, parang ganun po, opo.
So, before ito maidala sa ospital, ano po yung, nung araw na bago siya idala sa ospital, ano po yung naramdaman niya?
Ano daw po, yung, yung init po ba ganun sa katawan niya, mainit daw po yung sa loob ng katawan niya, tapos nangangalay na daw po yung paa niya, yung, tas nahihirapan na po siyang huminga.
Tapos, nagdesisyon po kayo na idala na po ito sa ospital.
Bali po, kapitbahay po namin nang nagdala sa kanya kasi ako po nung time na yun nasa trabaho.
Mm-mm.
Di, yung anak ko po nag-message na lang sa akin na, ngaya mama, si Papa ngay dadaraon sa ospital. Dadalhin daw po ta. Yun daw po, nangihina na. Tapos yung kapitbahay namin, binipi po siya. Doon po nakita na mataas na po yung B P niya.
Opo, nung nakita niyo, niyo po itong asawa po ninyo sa ospital, kamusta po ang kalagayan po niya?
Ang ano po niya, sobrang sakit na po ng ulo niya. Yun na po ang ano sa kanya na sobrang sakit. Hindi po siya na, natatanggal na kahit binibigyan po siya ng gamot, hindi po siya na natatanggal.
So, yun po yung naging epekto po sa kanya ng, ng kanyang uh, pinagdadaanan.
Opo.
Kumbaga, sa sobrang, sumisigaw na po ito sa, sa sobrang sakit.
Hindi naman po. Ang um, kalma man po siya, parang kinakaya niya man po yung sakit ng ulo niya, hindi man po siya nasigaw. Pero yung ano po, ramdam niya talaga, sobrang sakit kasi hindi po siya makatulog. Kahit anong pilit pong tulog, hindi siya nakakatulog.
Opo, no, at nung na-advise po ng doktor na kailangan po itong sumailalim sa brain surgery, ano po yung unang pumasok po sa inyo?
Siyempre, takot po. Kasi po, pag, pag ginag-uusapan po baga, ulo or utak, maka, nakakatakot po Kasi meron, iisipin mo kung kumusta, kung magiging successful po. Siyempre kami po, nag-iisip din na, siyempre may anak po baga ako, tatlo. Kung ano man mangyari, siyempre natatakot din po ako.
At salamat sa Diyos at naging successful po itong naging operation po sa kanya.
Opo. Mm-mm.
So ngayon po ay ano po yung kinakailangan niyo po na lang?
Yung sana po, ano po, sa hospital bill po namin kasi malaki po talaga yung bill namin. Nasa one, nasa million po kasi.
Mahigit isang milyon po yung kinakailangan.
Opo, wala naman po akong kakayanan para magbayad.
Opo. Nanay Michelle, magandang hapon po.
Kada hapon po.
Opo. Ah, kayo po, Nanay, ano po yung trabaho po ninyo or pinag- pinagkakakitaan po ninyo?
Ano po, ma'am? Pump attendant po sa isang gasolinan station.
Sa isang gasoline station, so parang gasoline girl po kayo.
Opo. Opo.
Opo. Nasa magkano naman po yung sahod niyo po, Nay, sa isang araw?
Ano po, minimum rate po kami. Kailang po, nung time po na na-hospital po siya, hindi po ako nakakapasok.
Siyempre po, ta- kayo, kayo po yung mag-aalaga, mag-aasikaso kay mister.
Opo, opo.
So, ah, nung nakita niyo po yung halaga na kakailanganin po para po sa operasyon ni mister, ano po yung naramdaman po ninyo na?
Siyempre po, ah, eh, na, naano po ako, saan sabi ko, saan ko, dad, saan ko kukunin tong pambayad? Wala naman po kaming ano, hanap buhay na yung nagkakakita ng malaki.
Yan po. Bago po naoperahan itong si mister niyo po, conscious po siya.
Opo.
So, alam niya po yung pinagdadaanan po ninyong mag-asawa, alam niyo po, alam niya po yung halaga na kakailanganin.
Opo. Opo.
So, ano po yung naging reaksyon ni mister?
Wala po siya masyadong reaction, ma'am, kasi kahit siya, katanungin, nasa isip niya, wala din siyang, saan din niya kukunin yun. Bata po, ma'am, iniiwasan namin kasi high blood din po.
Mhm.
Mga ganun po sana, hindi namin sa kanya pinapaalam kasi baka po ano naman po siya ng high blood niya.
Opo.
Pero sabi ko nga, malalaman at malalaman niya rin na ganun po yung ano niya. Kaya naisip rin po namin na maghingi po ng mga tulong.
Mhm. Opo. Umaasa po kayo na in a few days time, makaka-recover po talaga si mister.
Nakakaano naman po siya, ma'am, pero para po sa akin, ayaw ko na muna siyang anuhin, pilitin kasi ma'am, ayaw ko naman pong bumalik pa kami ng ospital or baka may mangyari pa po sa kanya kasi isipin mo po, ma'am, ang laki ng halagang babayaran namin.
Mhm. May mensahe ka po kay mister.
Ano po, magpagaling lang po siya.
Ano yung tawag mo sa kanya?
Boy.
Boy, nakikinig ngayon, baka nakikinig si Boy, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Ah, boy, sana magpamaray ka na. Sana di naman maging matigas pa ang ulo mo. Makinig ka naman sa sinasabi ko kasi mahirap man. Ngayon, hindi ka na makapagtrabaho muna.
May tatlo pa tayong anak na nag-aaral. Sana tulungan mo din ako. Kahit ano na lang, yung support baga na hindi tayo bibigay, na kahit anong problema, kakayanin natin.
Ayun.
Ayan.
Malaman, partner, yung mensahe ni Missus na tulungan niya din yung sarili niya dahil naandito yung pamilya na tutulong at tumutulong para magsama-sama pa sila ng mahabang-mahabang panahon.
Mensahe ng kanyang tulong. Mahabang.
Ang kailangan niya ngayon, partner, ay dito sa...
Sige, partner. Uh, more than one million po yung hospital bill.
Nasa magkano yung eksaktong halaga po?
nine hundred thirty-seven thousand four hundred eighty-one.
Ayun, kulang-kulang milyon,
Kulang-kulang, isang milyon.
Opo.
isang milyon.
Sige, partner, para mapalitan itong luha na bumubuhos sa kanyang mata ng ngiti. Para sa ka, uh, kahilingang ito, kasama natin ngayon si Ma'am L V Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ma'am L V.
Yes po, good afternoon. Good afternoon din kay Nanay.
Diretso na po, uh, Ma'am L V, ano po yung tulong na maibibigay po ng Ako Bicol Party List?
Pabalikin po sa akin si Nanay, kailangan po natin siyang tulungan sa as, as per Consaldi. Tulungan na po siya ng maximum para ma, ano na yung hospital bill nila. Matulungan natin na ma, mabayaran yung kanilang hospital bill.
Ayun. Maximum, Miss L B, ibig sabihin, etong binabanggit niyang halaga ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List.
Ah, since ah, hindi po natin pwede sagutin lahat yata, parang hindi ko po kaya kayang pirmahan ng wala si Consaldi yung ganyang klaseng, ay, ganyang amount. Ah, gagawin ko po ang lahat na ma-zero balance sila.
Ayun.
Ayun!
Magbibigay po tayo ng maximum amount, pero po yung hospital bill nila, sisiguraduhin po natin na wala silang babayaran cash.
Ayun.
Ayun.
Opo, ma'am. Maraming salamat po.
Wala na daw po kayong aalalahanin dahil uh, gagawin po ni Miss L B ang lahat na maiparating po ito kay Kong Zaldy.
Opo.
Pero the moment po na makarating ito, gagawin ni Miss L B na zero balance po kayo.
Opo.
Wala na po kayong babayaran sa ospital.
Opo, maraming salamat po.
Opo. Ano po yung nararamdaman po ninyo ngayon?
Masaya po. Tas thank you, Lord.
Ayun.
Hmm.
Maraming maraming salamat, Miss L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Pagkatapos dito ni Madam, papapuntahin na namin ito sa iyo, Miss L B, para matanggap niya na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List.
Yes po, hintayin ko po sila.
Ayun.
Ayan.
Maraming Opo.
Answered prayer, nanay.
Araw-araw po, ma'am. Bago ako naalis, nagising. Panalangin po talaga.
Ano po yung pinapanalangin niyo po sa kay
Mm.
Yun po na makakuha ko ng may sumagot or makatulong sa amin para po dyan sa hospital bill namin.
Lord?
Opo.
Ayan, at maliban dyan, nanay, sa sinabing tulong mula, ng, uh, mula sa Ako Bicol Party List, ay tanggapin niyo po itong tulong mula naman sa aming program, itong sampung kilong bigas.
Opo, maraming salamat po.
So at least po, meron na po kayong maiiwan na bigas bago man po kayo pumasok ng trabaho at po problemahin nyo na lang po pang ulam.
Opo. Opo.
Yung sinabi mo, partner, napalitan ng ngiti itong kanyang uh, mga luha.
Mga luha na tumutulo sa kanyang mata.
Yon.
At maraming maraming ah, salamat muli, Nanay, sa iyong tiwala sa aming program. Hayaan niyo po, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo. Opo. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, nanay, at manatili po kayong matatag at isasama po namin sa panalangin ito pong mister po ninyo para tuluyan na po siyang gumaling.